Ating pakinggan ang mga pagbasa para sa ika-10 ng Marso taong 2025. Ang Lunes sa unang linggo ng 40 araw ng paghahanda. Pagbasa mula sa aklat ng Levitico. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, magpakabanal kayo, sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kayong magnanakaw, manlilinlang o magsisinungaling. Huwag din kayong manunumpa sa aking pangalan ng walang katotohanan, pagkat iyon ay paglapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad sa inyong pinapagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katikisuran ang daraanan ng mga bulag. Matakot kayo sa Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kayong hahatol ng walang katarungan upang pagbigyan ang mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa, ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon." Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan, Espiritung bumubuhay, ang salita ng Maykapal. Ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan, nagbibigay ng talino sa pahat ng kaisipan. Espiritung bumubuhay, ang salita ng Maykapal.
Ang tuntuning binigay ng poon ay wastong utos, liligaya ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos. Pang-unawa ng isipan, yaong bungang idudulot. Espiritung bumubuhay ang salita ng Maykapal. Yaong paggalang sa poon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati. Pati mga hatol niya'y matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Espiritung bumubuhay ang salita ng Maykapal. Naway itong salita ko at ang aking kaisipan sa iyo ay makalugod, Panginoon ko at kanlungan, o ikaw na kublihan kong ang dulot ay kaligtasan. Espiritung bumubuhay ang salita ng Maykapal. Ngayo'y panahong marapat, panahon ng pagliligtas, araw ngayon ng pagtawag upang makamit ang habag ng Panginoong matapat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Darating ang Anak ng Tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbubukod-bukurin niya tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, 'Halikayo, mga pinagpala ng aking Ama. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. Sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang maisuot at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan.' Sasagot ang mga matuwid, 'Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy, o kaya'y walang maisuot at aming pinaramtan? At kailan po namin kayong nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw?' Sasabihin ng hari, Sinasabi ko sa inyo, nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, ito ay sa akin ninyo ginawa. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, mga sinumpa. Kayo'y pasaapoy na di mamamatay, na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain, nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawalan ng maisuot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw." At sasagot din sila, "Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan ng maisuot, may sakit, o nasa bilangguan, at hindi namin kayo pinaglingkuran?" At sasabihin sa kanila ng hari, "Sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po ay magnilay-rasal para sa mga napakinggan nating pagbasa. Mahal naming Ama, sa araw na ito, habang kami nagbubulay-bulay sa iyong salita, naway maunawaan namin ang tunay na diwa ng kabanalan at pagmamahal sa aming kapwa. Tulungan mo po kami iwaksi ang mga kasinungalingan at pandaraya, at maging tapat sa aming pakikipag-ugnayan sa iyo at sa aming kapwa. Panginoon, tulad ng iyong sinabi sa aklat ng Levitico, naway magpakabanal kami sapagkat ikaw ay banal. Tulungan mo kaming umiwas sa pagnanakaw, panlilinlang at pagsisinungaling. Turuan mo kaming maging makatarungan sa aming pakikitungo sa aming kapwa, at huwag kaming magtanim ng galit sa aming mga puso. Tulad ng aming inaawit sa Salmo, naway ang iyong salita ang magbigay sa amin ng bagong buhay. Turuan mo kaming sumunod sa iyong mga utos at maging matuwid sa aming mga gawa. Naway ang aming mga salita at kaisipan ay maging kalugod-lugod sa iyo. Panginoon, tulad ng sinabi ni Jesus sa mabuting balita, naway maunawaan namin ang tunay na kahulugan ng paglilingkod sa iyo. Tulungan mo kaming makita ang iyong presensya sa aming kapwa, lalo na sa mga pinakahamak at nangangailangan. Turuan mo kami magpakain sa mga nagugutom, magpainom sa mga nauuhaw, magpatuloy sa mga dayuhan, Magdamit sa mga hubad, dumalaw sa mga may sakit, at puntahan ang mga nasa bilangguan. Tulungan mo kami maging instrumento ng iyong pag-ibig at awa sa mundo. Nawa'y, ang aming mga gawa ay magpakita ng aming tunay na pananampalataya at pagmamahal sa iyo. Amen.